Welcome ulit guys sa aking channel vinzPlant TV. So andito tayo ngayon sa harapan ng aking bahay kasi dito nakatanim yung mga klase-klaseng fruit bearing trees katulad nitong guapple, may avocado, rambutan. So ito po yung guapple ko. Ito po ay magto 2 years old na po ito. So andito yun guys, oh. So may bunga na. Ito yung kagandahan sa multiple rootstock kasi napapaaga niyang pabungahin itong sayon na idinugtong dito sa kanyang mga rootstock. So ito po ay multiple rootstock. So kailangan lang ng tukuran ito ng stick kasi malalaki ang kanyang bunga kasi guapple nga ito at baka mabali itong kanyang branches. So kailangan lang ng stick na itutuko dito. So ganyan lang guys. Yan. So hindi na siya, safety na po siya. So ito, malapit na rin itong babalutin para hindi siya matusukan ng fruit fly. Hindi po rason guys na kung maliit lang ang lupa natin ay hindi tayo makapagtanim. So pwede tayong magtanim kahit sa ganitong mga plastic, so mga container na sira, pwede tayo makapag-produce ng mga pagkain na hindi na natin kailangang bilhin sa palengke. Kasi guys, madali lang siyang alagaan, hindi na kailangan na i-sprayhan. So magbubunga talaga siya. Tapos ito ay matamis ang kanyang bunga. So yung inilagay kong mga pataba nito, so okay na sa kanya yung ganito, cow manure o ipot ng baka, at lalagyan din ng mga medyo konting synthetic na fertilizer like urea, complete, at saka yung potassium. So ang kailangan lang gawin nito sa kanyang bunga ay kailangan lang siyang balutin. So healthy naman siya. So maganda yung resulta. Sana na-inspire ko po kayo na magtanim kahit sa mga paso lang para makapag-produce ng sariling pagkain. Gustuhan nyo yung video ko, paki-like and share na rin sa aking video. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na at isama mo na rin pindutin yung notification bell para updated ka sa mga bago kong upload.